Good morning po mga Lods. Sa mga nagtatanong dyan kung anong kayang pagganahin ng setup kong solar setup off-grid. Ito po sa baterya ko na twenty-four volts. one hundred ampere lang po ito siya. Ang mga kaya niya po pagganahin nito pag sa araw po, magandang sikat ng araw. Ito po, ito siya ay toroidal solar inverter po ito. Uh, bali twenty-four volts siya. Output niya three thousand watts. Ang kaya pa pagganahin nito, maximum output nito na kaya pagganahin hanggang two thousand eight hundred lang po. Uh, ito po siya. Oh, bali, ang kaya po pagganahin nito, yung, ito yung charge controller ko. Ito pang isa. Yan. Ang kaya po pagganahin sa setup nito, dalawang baterya, ginawa ko siyang siniresyo, naging twenty-four volts. Ito twenty-four volts din po ito. Yan. Ang kaya po pag nito ay sa araw, mas magandang sikat ng araw, pagganahin po nito ang kaya kahit sabay-sabay, seven hundred watts na rice cooker po kaya. Isabay mo yung ref na one hundred eighty watts, mga electric pan na dalawang seventy watts, kaya po siya. Tapos mga ilaw-ilaw po, kahit ilang ilaw po kayang-kaya po nito. Tapos ano pa, uh, kahit sabay nyo pa po yung aircon na one horsepower na window type or split type, kayang kaya po pag nito basta magandang sikat ng araw. Mm-hmm. Sa mga nagtatanong dyan. Yan. Kayang kaya po nito pagaganahin. Basta sa araw lang po. Pag sa gabi naman po, kaya siya sa aircon, kaso lang po, mabil, ano lang siya, mabilis na looban, mga three hours lang kaya niya. Pero kung walang aircon, sa magdamag, ang sa full charge yung baterya, ang kaya po pagganahin nito, kaya nyo po maglagay ng ano, ng ref. Tapos kahit magsaing kayo ng saglit ng sa rice cooker, yon. Tapos kahit magdamag po, hindi naman po siya malulubat dahil ang ginagamit po dito ay uh, electric fan, yun, ilaw. Hindi po kaya paluba, ano, palubatin. Kahit gumamit ka ng dalawang electric fan, kahit mga ilaw-ilaw, kahit magdamag po, hindi po kaya para kaya, ano, papalubatin po yung setup na to. Yan. Basta uh, mahalaga po, hindi po siya uh, lalagpas ng two thousand eight hundred watts yung output. Basta sa araw po, kayang-kaya po paggaganahin yan. Magandang sikat ng araw. Ito po yung solar panel ko. Bali yung solar panel ko ay ano to, walo. Kasi yung charge controller ko, dalawa.
Bali, ito po siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo yan sa pinakadulo. Bali, kaya waging walo yon kasi yung charge controller ko dalawa. Bali sa apat na solar panel, isang charge controller, tapos sa kabila naman apat, isang charge controller, ah, ano, ah, bubulol na ako. <laughs> Charge controller din. Kaya para ano, sayang kasi yung ano, yung solar panel mo pag hindi mo siya magagamit lahat. Ito kasi pang, kaya ginawa ko walo to. Bali ano to, walong four hundred fifteen watts. Kaya ginawa ko to kasi nga pang-abang ko ito sa mga pagbumili ako ng baterya na L I P O four na twenty-four volts, two hundred fifty or two hundred eighty ampere. Kaya ginawa ko itong walo para kaya-kaya sa kaya-kaya niya i-full charge hanggang ano, hanggang hindi naman abutin maghapon, kaya kaya full charge nito dahil malakas din po ito. four hundred fifteen watts po ito eh. Bali walo po yan. Yan, walo po yan. Yan, walo yan. Yan. Sa uh, temporary nga sa ngayon, bali ano lang to eh. Kaya-kaya pong ano, kaya-kaya pong aga pa lang po, mga two hours pa lang, kaya na po i-full charge niya ng walong solar panel yung aking baterya na ano lang, twenty-four volts na one hundred amp. Hmm. Yan lang mga lods. Gusto malaman kung ano talagang kaya gamitin ito sa araw. Sa gabi, pinaliwanag ko rin. Yan. Uh, bago pa lang po sa channel ko, subscribe po and saka like para masundan yung mga iba pa kong video na i-upload. Yan, Lods, oh. Lods, ayan, maliwanag na Lods. Kung medyo mo, ano, hindi nyo pa masyado maintindihan, comment na lang po kayo para mapapaliwanag ko sa inyo ng maayos kung ano pang kailangan nyong malaman. Basta Lods, ulitin ko, ito ang twenty-four volts one hundred ampere. At saka yung toroidal inverter ko na three thousand watts, twenty-four volts, three thousand watts yung output. Itong charge controller ko yung isa, bali dual to, dalawa. Bali ito eighty ampere, eighty ampere po ito Lods, eighty ampere itong isa, eighty ampere po yan. Ito naman isa sixty ampere, ayan, sixty ampere lang to. Wala kasi ako nakitang eighty ampere eh, pero ayos naman Lods. Basta yung mahalaga dyan, ang kanyang parameters, pare-pare yung setting ng dalawa. Yan, pare-pare yung setting nila para yung pag-charge nila sa baterya.
Ano siya, D C M lang. Tsaka yung charge control, ang charge controller, yung ano nito, yung solar panel niya, tiga-apat sila. Tiga-apat. Hmm, yun. Kayang-kaya naman, Lods. Kasi ang maximum na charge controller nito is one hundred fifty volts. Ay yung apat po yan, nasa sakto one hundred fifty volts po yan. Kaya naman, kahit sabihin natin na ano, hindi naman siya nag-overload. Kasi one hundred fifty volts naman po siya eh. Kaya kaya i-drive yung solar panel niya. Wala namang nagiging floating dito. Ang ganda naman yung ang kinalabasan nito. Wala akong naging problema. Mabilis mag-charge ang baterya. Mas mabilis lang po na mag-charge to, ma, ano to, ma-full charge. Kahit gumagamit ako ng aircon, uh, rice cooker, electric fan dalawa, ilaw tatlo, minsan apat, refrigerator, yun. Yan, minsan ginagamitan ko pa ng plancha. Basta hindi siya umabot ng ano, ng output ng three thousand watts kasi hanggang two thousand eight hundred watts lang ang maximum nito. Basta sa araw, loads, kayang-kaya po. Kayang-kaya po i-drive yung mga appliances sa loob. Okay, loads, thank you for watching.